Let's go! Back here on All-Out Sundays. Eto na nga mga kaayos, oras na para sa Kilig Game kasama ang mga OG Cuties.
At syempre kasama ang ating mga cute studio audience at ipapakilala natin sila. Okay?
Go, Ken!
Una, anong pangalan mo?
Thea po.
Thea. Nice meeting you, Thea.
Thea.
And ikaw naman si?
Shali po.
Shali. Ayan.
Ay, Shali.
Si Shali!
O, kasali ka na.
And you are?
Zaren.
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 All right, my turn, my turn. Hello, what's your name?
Hi, All Out Sunday. My name is Jennifer.
Wow.
Hi, Sunday, Jennifer nga pala.
DJ na.
How about you?
Apple po.
Apple.
Apple, ang cute naman. How about you? Annyeonghaseyo, yorobun! I'm Kaylee.
Wow.
Kamsahamnida.
Hello po, not Angel but Angela.
Wow.
May sarili-sarili silang ano ha.
Pinaghandaan.
In fairness.
Ano name mo?
Oh, what's your name?
I'm not Angel. <laughs> I'm Angela.
Si Heart yan, si Heart.
Yes,
Miss
Miss Heart, Miss Heart.
Ano ba nakakahiya? Ano ba yan?
Miss Heart, Miss Heart, dito po, Miss Heart, please. Miss Heart.
Ayan na. <laughs> Wait lang, wait lang. Ito ah, maglalaro tayo ng game na ang tatawagin nating Kilig Mansi! Oh, Donita and Miss Heart, Iya. Wow. Paano matatakbo ang Kilig Mansi game?
Simple lang naman, Kylie, ang gagawin natin.
Nakakagulat ka naman, Mare.
Ayan. May mga kalamansi ang mga girls at ipasok nila ito sa damit ng mga boys at ilalabas ayon sa sasabihin nating parte ng damit. For example.
Example, ganito ang gagawin.
Yes, oo.
From left sleeve papuntang right side ng pants, palabas.
Yon. At ang unang makapagpalabas ng kalamansi,
Ha?
Ng kalamansi.
ang winner. At ang mahuli ay out na.
Totoo.
So para mas clear sa ating mga girls, sample natin to.
Ay, tawag tayo ng ano, ng magsasample.
Siyempre yung gwapo, Derek. Yes.
Ay, gwapo daw.
Oo, doon tayo sa ano. Yung mukhang puno ng kalamansi.
Yes.
Sabi ni Kuya Mark, gusto daw niya siya na lang. Ayaw mo ba? Ah, okay. Sige.
Eh, si Mark kasi dalandan na yan.
<laughs>
Ay.
Malaki-laki.
Malaki-laki lalagay. Grabe siya.
Malaking muscles kasi. So ito lang yon ha.
Okay, paano,
Oh, sample.
Okay,
Hawakan mo, Derek.
Oh,
So, Derek, hawakan mo.
Ready, go!
Ipinasok sa left side
Oo.
Okay, medyo malamig.
ng
Pants.
Malamig ang kalamansi. Oh, nawala!
Ano, wala?
Wala.
Ayun, ayun. Isa pa, isa pa. Oh.
Isa pa, isa pa.
Okay.
Oh, diba?
Okay.
Ay, mabilis.
Pataas.
Mabilis si Donita sa ganyan.
Dating snatcher, magaling kumapkap.
Oo, mabilis ang kamay.
In fairness, sa anggulo na yan, kamukha-kamukha mo talaga yung nanay ko, ah.
Correct.
Ah, okay.
Totoo.
Sorry, sorry.
Okay, okay.
Sorry.
Okay.
Ay, ay! Teka lang.
Oy, hindi, sa side lang naman.
Ah, okay. Sige,
Yan, sa side lang.
O, paalala lang ha, mga girls, sa side lang tayo Magpapadaan ng kalamansi, ah.
Oo, side lang.
Yan.
Panoorin nyo ng mabuti, ha? Okay.
May libre ka ng tawas dito habang ginagawa.
Ayun!
Pabilisan lang to.
Okay.
Ayun, nailabas na.
Ayan, ayan, ayan.
Alright!
Okay.
Got it!
Galing!
Ako!
Sampo.
Alam mo, oo, madali at
Madali. Madali lang.
Derek, ang galing, ha? Okay. Thank you, salamat.
madali at napaka-exciting talaga ng game na to. Guys and girls, ready na ba kayo? Are you ready?
Ready na?
Ready na sila!
Alright! Ito na ang round 1 ng Kilig Mansi!
Oh, mga kaayos, reminder ha, kailangan ipasok ninyo ang kalamansi sa right side ng pantalon at syempre lalabas sa left sleeves.
Left sleeves.
Alright?
Tama.
Oo.
Okay.
Okay, pwesto namin lahat. May kalamansi na? May kalamansi na lahat?
Pwesto na?
Pwesto na.
Okay, ready? Are you guys and girls ready?
Yes, let's go!
Ready!
Ready.
Okay, let's do it. Ready, set,
Kilig
Kilig Mansi!
Kilig Mansi, go!
Mansi, go!
Tingnan natin.
Let's go!
Titingnan natin, oh.
Ayan, sino kaya ang Nako, parang nandito yata ang mabilis. Ay, ang bilis!
Nako!
Mabilis yan.
Mabilis dito!
Dito iba din eh. Iba yung kamay ni ate, oh.
Ay, oo nga. Ayan, te. Sige, go, go, girls.
Annyeonghaseyo!
Ay, bilisan nyo.
Sa side lang, sa
Ayun, nasa damit
Ayan.
Sino kaya?
side lang.
na.
O, itaas pa. Yan, go, ipasok.
Paunahan lang yan, ha?
Unahan lang yan. Sa gitna, ilalabas sa kalamansi.
Sa gilid, ha?
Gitna na. Ayan na, may mauna na rito.
Sa left sleeve.
Nakita ko. Oops!
Okay, tapos si Allen.
Okay, meron na dito na una.
Ayan na.
Pasok si Allen.
Oh! Pangalawa!
Pasok kina Clifford.
Yes. Sino kaya sunod?
Naku, ba't napunta sa likod?
Antare.
Ayun!
Ay.
Pasok si Michael.
Tapos na si Michael.
Yo! Sino pa? Eto na. Naku, medyo nahihirapan dito.
Yung pinakahuli.
Medyo masikip.
Okay, pasok na rin.
Pasok sina Prince.
Go, Be. Kaya ba? Kaya ba?
Dalawa na lang naglalaban.
Kakayanin.
Wait lang, wait,
Kaya mo yan.
Oh,
wait.
Ayan na, ayan na.
maaga na naman ma-out tong si Sean.
Ayan na. Ayan na. Dalawa na lang, dalawa na lang.
Okay. Alright.
Oh!
Oh, pasensya na. Ang nahuli ay sina Antonio.
Pasensya na.
Ano?
Magpapatuloy tayo sa next round. Ang mga magpapatuloy sa next round, syempre, yung mga nauna na
Yes.
Totoo.
Yun sila.
nagpalabas ng kalamansi. Sina Allen, Prince, si
John?
John?
Sean, and
Si Michael.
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 Yes.
Then the rest, tanggal na, out na sila.
Tanggal na kayo,
Pasensya na ho.
Oo.
sorry.
So, pwede yun ang iuwi yung kalamansi nyo, ha? Okay. Huwag lang yung mga aming boys dito.
Okay. Punta na tayo sa round 2.
Okay. Okay.
Round 2 na tayo.
Okay, forward mo na yung apat na nakapasok sa ating next challenge.
Naku,
Yeah.
Yeah.
ginagalingan talaga nila kasi may cash prize dito eh.
Ah, totoo ba?
Oo, syempre 500,000 from Kenchan.
Oh, yes.
Yes, tama.
<laughs>
Worth of ketchup.
Oh, worth it. <laughs>
<laughs>
Okay.
Okay, eto na. Kaylin, oh, anong gagawin natin sa round 2?
Ang gagawin natin sa round 2, kailangan ipasok ang kalamansi sa left side ng sleeves, papunta sa likod ng pantalon, at ilalabas sa right side ng pants.
Likod.
Are you ready?
Yes.
Ready!
Malinaw yun, Kaylin, ha? Galing.
Oo.
Thank you, guys. Okay, pwesto na!
<laughs> Ah, pwesto na.
Pwesto na?
Ready?
Okay, ready!
Ayan na.
Ready, set,
Set!
Kilig
Kilig
Kilig Mansi,
Mansi, go!
Mansi, go!
go!
Let's go!
Tan, tan, tan,
Dito naman tayo.
Yan, guys. Ayan, yan, yan, yan.
Yes, tama yan, tama yan.
Yan, yan, yan. Sige, tama yan.
Yan.
Ay, ang galing.
Yan, lagay mo sa likod. Ayan, sa likod.
Paalala sa side, sa side.
Ay, ayun na, ayun na. Ang galing ng partner ni Allen, oh.
Ay,
Okay lang
Pasok sina
oh.
yan.
Allen.
Oo.
Gusto ng
Okay.
Sino kaya isusunod?
500,000.
Sino kaya isusunod na pasok? Bilisan nyo! Dali! Ilaglag mo yung kalamansi.
Dali!
Ilabas mo!
Lalabas mo!
Sino na?
Ilabas mo!
Ayan na, ayun! Ayun na!
Pasok sina
Okay.
Oh.
Michael. Pasok sina
Okay na.
Tara, op!
Tapos.
Clifford.
Tapos na. Tapos na.
Top 2 na lang.
Ay, naku, ang bilis naman pala ng game na
Top 2 lang.
Te, ano ginagawa mo, te?
to.
Baka tinatahi mo na yung pantalon niya, ha? Oh.
Hindi, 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 hindi.
Nakakaloka ka. Nananahi ka na yata dyan. Ano ginagawa mo?
Tapos na siya. Tapos na.
Te, tapos na, te.
Tapos na yung game, oo.
Huwag na natin ilaban. May nanalo na.
Huwag na natin. Okay na yan, Prince.
Oo.
Okay lang yan. Okay lang.
Okay, ang ating winners, ang ating top 2 ay sina Allen at Michael.
And Michael.
Oo.
Yes!
Naku, maraming salamat po.
Okay, sa final round na tayo, which is the final, isang sakong
Isang sakong kalimansi na to.
Isang sako na.
<laughs> kalamansi.
Pero,
Okay, tanggal na sina Prince at saka si Will, tanggal na.
<laughs> Thank you, Prince.
Okay, forward tayo, Michael and Allen, ang ating top 2.
yan.
Pasok sa final round. Ito naman ang mangyayari. Ipapasok ang kalamansi.
Ay, papasok.
Oo. Ipapasok ang kalamansi sa right side ng pants.
Sa rep.
Okay? Paakyat sa collar. Pagkatapos pababa ulit, palabas ng left side ng pants. So parang mag-U-turn lang.
Mahirap na.
Oo.
Mahirap.
Okay?
Mahirap na.
Ay, ang galing mo dun sa U-turn, Kenchan.
Oo. Mag-U-turn lang yan.
Paano mo naisip yun?
Lagi kong ginagawa yung U-turn eh.
Ay, yung pabalik-balik lang.
<laughs> Oo, pabalik pala, paulit-ulit.
Tama.
Okay, ganito.
Oo, okay.
Okay, malinaw. Michael, Allen, girls, malinaw.
Malinaw.
Alright. Okay, tingnan natin kung sino mauna sa inyong dalawa.
Tingnan natin.
Are you guys ready? Pwesto na, nakapwesto na kayo. Eto na.
Pareho silang ano, mukhang Koreana, oh, di ba?
Oo
Oo.
Totoo, mga Koreans.
eh.
Tingnan natin kung sinong pinakamabilis mag-U-turn. Alright, ready, set, Kilig
Set.
Kilig
Kilig Mansi,
Mansi, go!
Mansi, go!
go!
Ayan, ayan na.
Yes, ako, tingnan natin to, te.
Ay, iba, iba din to.
Galingan mo. Nako, anyong. Nako.
Alright, tingnan natin.
Ayan, bilis.
Galingan mo.
Mabilis-bilis na sa gilid lang, ha?
Mahusay din ito, oh, iba.
Ay, ito iba, mas iba to, Donita.
Ay, naku, mas iba to, parang masahista. Tinatanggal pa ng lamig
Ay,
Ayan na!
habang inuurong yung kalamansi.
para mas gusto ko dyan.
Ayan na, ayan na, ayan, bilis, bilis.
Halos sabay.
Ayan, ayan, halos sabay, halos sabay.
Lalo sabay, labas, labas.
Si Michael, pinipressure. Go, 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 go.
Yan, lalabas. Yan,
Sabi niya
Yan,
yan, yan.
gano'n.
yan, yan. Tapos, okay, dahan-dahan.
Dito, dito, sa left ng pantalon. Left ng pantalon, sa pantalon. Dito, dito.
Sa left.
Bilis yan, dito, dito. Dito, bilis. Ayan. Ang galing ka ba? Bilisan mo, be. Dali na. Ayan na, ayan na.
Okay, tingnan
Ayan, ayan, ayan.
Ayan na.
natin.
Ayan, ayun, ayun na.
Ay, may nanalo na, may nauna na.
Ang taray.
Si
Ang galing mo.
Anong nangyari dyan, Donita? Anong nangyari?
Ha?
Nauna sila?
Michael.
Nalunok niya yung kalamansi.
Ito paglabas, juice na. <laughs> Juice na.
Dito ka, Michael. Ang
Kalamansi juice naman.
Juice na, oo.
husay.
Juice na agad.
Ang husay.
Okay.
<laughs>
Ang nauna at ang winner ay ang magpartner na sina Michael and Kaylee.
Yes!
Congratulations, guys!
Congratulations, guys! Congratulations and thanks. Siyempre, sa mga contestant natin, thank you sa lahat ng mga girls na nakasama ng ating OG Cuties. Maraming maraming salamat sa inyong lahat, mga kaayo!